Polish cyclist nagpost ng inuugat na legs, pinagkakaguluhan tuloy sa social media. Isang litrato na naipost sa Facebook ng cyclist na si Bartosz Huzarski matapos niyang makumpleto ang stage eighteen ng Tour de France ang nagsimula ng social media backlash dahil inakusahan siya ng mga fans ng paggamit ng performance-enhancing drugs salamat sa napakalaking mga ugat na nakaumbok sa kanyang mga legs sa litratong naipost noong July twenty-four. Matapos magdagsaan ng mga comments tungkol dito, sinabi ni Huzarski na gusto lang niyang ipakita sa mga tao ang stress na pinagdadaanan ng kanyang katawan at wala namang masamang ipinapakita ang litrato. Ayon din kay Huzarski, hindi niya inaasahan ang reaksyon na ganito mula sa litrato ng kanyang legs. Para sa kanya, madalas niyang makitang ganito ang kanyang mga legs. Hindi man araw-araw, pero madalas, lalo na matapos ang isang mahirap na race sa mainit na panahon. Para kay Huzarski, natural lang na ibang itsura ng kanyang legs mula sa mga Victoria's Secret models o sa regular na tao o kahit sa taong nagbabike ng sampung kilometro o tumatakbo ng ilang oras bawat linggo. Ang kanyang mga legs ay hindi daw unhealthy. Tama nga naman, hindi porket nakaumbok ng todo ang inyong mga ugat sa legs at nagawa niyong ipagmalaki ito sa social media ay nagda-drugs kayo, di ba? Para sa inyo, ito ba ay stress o drugs? Mag-iwan ng opinion sa comments.